Italya. Ang pangalan pa lang ay nakakapukaw na ng paghanga. Bumubulong ito ng mga kwento tungkol sa mga sinaunang imperyo at kagandahan ng sining. Sa loob ng maraming siglo, nabibighani ang mga manlalakbay sa Italya. Mula sa mga tuktok ng Alps na nababalutan ng nyebe hanggang sa mga dalampasigan ng Sicily na sinasikatan ng araw, ang mga tanawin sa Italya ay kasing yaman ng kasaysayan nito. Ipinagmamalaki ng bawat rehiyon ang sarili nitong natatanging katangian. Isipin mong nakatayo ka sa lilim ng Colosseum. Guni-gunihin ang iyong sarili na naglalayag sa mga kanal ng Venice. Ang Italya ay isang piging para sa mga pandama. Humahalimuyak sa hangin ang aroma ng bagong lutong na pizza. At ang tawanan ng mga lokal ay umalingawngaw sa mga kaakit-akit na plaza. Ang Italya ay higit pa sa isang destinasyon. Ito ay isang paglalakbay sa panahon. Ito ay isang pagdiriwang ng buhay. Maglakad-lakad sa mga sinaunang guho tuwing umaga, tangkilikin ang masarap na pasta sa tanghalian, at sa paglubog ng araw, tikman ang masarap na alak habang ninanamnam ang isang opera. Ang bawat araw sa Italya ay isang bagong pakikipagsapalaran. Ang pamana ng sining ng bansa ay walang kapantay. Mula kay Leonardo da Vinci hanggang kay Michelangelo, hinubog ng Italya ang kanluraning sining. Ang mga museo at gallery ay nagtataglay ng mga napakahalagang kayamanan. Isipin ang iyong sarili na naglalakad sa mga nakamamanghang tanawin ng Cinque Terre. Guni-gunihin ang iyong sarili na naglalayag sa baybayin ng Amalfi. Nag-aalok ang Italya ng mga aktibidad sa kalikasan para sa lahat. Ang ating paglalakbay sa Italya ay nagsisimula sa Roma. Ang Roma, ang walang hanggang lungsod, ay nakatayo bilang patotoo sa kadakilaan ng Imperyong Romano. Sa loob ng maraming siglo, ang Roma ang sentro ng sibilisasyong kanluranin. Ang impluwensya nito ay lumaganap ng malayo at malawak. Sa puso ng imperyong ito ay ang Roma mismo. Ang lungsod ay isang tunawan ng mga kultura. Ang mga tao mula sa lahat ng sulok ng imperyo ay dumagsa sa Roma. Dumating sila sa paghahanap ng mas magandang buhay. Dumating sila upang saksihan ang kapangyarihan ng imperyo. Ang Roman Forum ay nakatayo bilang simbolo ng nakalipas na panahong ito. Ito ang maingay na sentro ng sinaunang Roma. Tinalakay ng mga senador ang mga batas, ipinagmalaki ng mga mangangalakal ang kanilang mga paninda, at nagtipon-tipon ang mga mamamayan upang pag-usapan ang pinakabagong mga balita. Ngayon, ang mga guho ng Forum ay nagbibigay ng sap sa pang-araw-araw na buhay ng mga sinaunang Romano. Ang Roman Forum ay isang lugar kung saan nabubuhay ang nakaraan.
Walang biyahe sa Roma ang kumpleto nang hindi napupuntahan ang Colosseum. Ang bantog na amphitheater na ito ay simbolo ng husay ng mga Romano sa inhenyeriya at paalala ng madugong nakaraan ng imperyo. Ang Colosseum na itinayo noong taong 80 ay kayang maglaman ng hanggang 80,000 manonood. Pumupunta sila rito para manood ng mga labanan ng gladiator at paghuhuli ng mababangis na hayop. Sa pagtayo sa loob ng mga pader nito, halos maririnig mo ang hiyawan ng mga tao. Ang Colosseum ay higit pa sa isang lumang kayamanan ng kasaysayan. Ito ay simbolo ng talino at kakayahan ng tao. Ngayon, ang Colosseum ay nakatayo bilang simbolo ng pag-asa. Higit pa sa Colosseum at Roman Forum, napakaraming mga monumento sa buong Roma ang bumubulong ng mga kwento tungkol sa kadakilaan ng imperyo. Gaya ng kasabihan, hindi itinayo ang Roma sa isang araw. Ang Pantheon, kasama ang kahanga-hangang simboryo nito, ay nakatayo bilang katibayan ng katalinuhan ng mga arkitekto ng Roma. Isang tunay na obra maestra. Pumasok ka sa loob at mamamangha ka sa laki ng simboryo. Nakakapanindig balahibo. Ang oculus ay nagpapahintulot sa natural na liwanag na bumuhos sa loob, na lumilikha ng isang malalangit na liwanag. Parang si Jupiter mismo ang nag-iilaw sa lugar na ito. Ang Pantheon ay isang obra maestra ng inhenyeriya at disenyo. Tunay na kahanga-hanga ang pagkagawa nito. Ito ay isang paalala na ang mga Romano ay hindi lamang mga mananakop, kundi mga tagapagtayo at inventor din. Mga tunay na henyo ng kanilang panahon. Habang papalubog ang Imperyong Romano, isang bagong panahon ang nagsimulang sumibol sa Italya. Ito ang Renaissance, ang salitang nangangahulugang muling pagsilang. Muling binalikan ng mga Italyano ang kanilang klasikal na nakaraan. Ang muling pagtuklas na ito sa sinaunang kultura ay nagdulot ng malawakang pagsabog ng pagkamalikhain na tumagal ng ilang siglo. Ang Renaissance ay panahon ng malaking pag-asa at optimismo. Nangunguna sa rebolusyong kultural na ito ang mga pintor, eskultor at arkitekto na humiwalay sa mga tradisyon ng medieval at tumungo sa mga bagong ideya. Ang Florence, sa ilalim ng pagtangkilik ng makapangyarihang pamilyang Medici, ang naging sentro ng rebolusyong ito sa sining. Ipininta ni Leonardo da Vinci ang kanyang mahiwagang Mona Lisa at ang makasaysayang Huling Hapunan. Lumikha si Michelangelo ng mga nakamamanghang fresco sa kisame ng Sistine Chapel at inukit ang napakalaking David. Pinalamutian ni Raphael ang Vatican Palace ng kanyang mga obra maestra. Ipinagdiwang ng mga maestro na ito ang potensyal at mga nagawa ng tao.
Ang mga maestro ng Renaissance ay nag-iwan ng hindi mapapantayang marka sa kasaysayan ng Italya at ng buong mundo. Ang kanilang mga nagawa sa pagpipinta, paglililok at arkitektura ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at humuhumaling sa atin hanggang ngayon. Ang Renaissance ay hindi lamang tungkol sa sining. Ito ay panahon ng malawakang pag-unlad ng kaalaman. Muling natuklasan ng mga iskolar ang mga sinaunang teksto ng mga Griego at Romano. Binuo ni Nicolaus Copernicus ang kanyang teoryang heliocentric. Si Galileo Galilei ay gumawa ng mahalagang tuklas sa astronomiya. Ang Renaissance ay naglatag ng pundasyon para sa rebolusyong siyentipiko na darating. Ang impluwensya ng Renaissance ay lumawak ng higit pa sa sining at agham. Ang mga lungsod tulad ng Florence, Rome at Venice ay umunlad bilang sentro ng kalakalan at kultura. Ang muling pagkabuhay ng interes sa sinaunang kultura ay nagdulot ng isang bagong yugto sa pag-unlad ng edukasyon. Itinatag ang mga unibersidad at ang mga iskolar mula sa buong Europa ay dumagsa sa Italya upang mag-aral. Ang Renaissance ay minarkahan din ang pag-usbong ng humanismo. Naniniwala ang mga humanista sa kapangyarihan ng pangangatwiran at obserbasyon upang maunawaan ang mundo. Ang diwang humanistiko na ito ay makikita sa sining, panitikan at arkitektura ng Renaissance. Ang Renaissance ay nagpapaalala sa atin na ang potensyal ng tao ay walang hanggan. Sa paglalakbay natin sa Italya, makikita natin ang mga bakas ng kanyang nakaraang panahon noong medieval. Tara, punta tayo sa puso ng Siena, isang bayan sa Tuscany na parang huminto sa paglipas ng panahon. Makikitid at makakurbang mga kalye ang parang labirintong nagliliko-liko sa gitna ng mga gusaling medieval. Ang hangin ay puno ng aroma ng bagong lutong na tinapay at tunog ng mga kampana ng simbahan, parang isang lumang bayan. Sa gitna ng Siena matatagpuan ang Piazza del Campo, isang kahanga-hangang plaza na hugis kabibe. Dalawang beses sa isang taon, ang Piazza del Campo ay nagiging isang arena ng nakakapanabik na kaguluhan sa panahon ng Palio di Siena. Ang Siena ay isa lamang sa napakaraming lungsod sa Italya na nagtataglay ng hindi mapapawing marka ng panahon ng medieval. Mula sa maringal na Duomo sa Florence hanggang sa Rialto Bridge sa Venice, ang pamana ng medieval na Italya ay hinabi sa mismong puso nito. Sa San Gimignano, isang bayan sa tuktok ng burol sa Tuscany, ang kalangitan ng medieval ay tinutusok ng mga hanay ng matatayog na tore. Dati simbolo ng kayamanan at kapangyarihan, ang mga toreng ito ngayon ay nakatayo bilang mga tahimik na bantay. Sa paggala sa mga medieval na bayan na ito, hindi mo maiwasang madama ang koneksyon sa nakaraan. Ang kanilang pamana ay nabubuhay sa diwa ng mga mamamayang Italiano.
Sa loob ng maraming siglo, ang Italya ay parang isang kubrekama ng iba't ibang lungsod-estado, katulad ng mga pamunuan noon sa sinaunang Rusya. Pagdating ng kalagitnaan ng ika-19 na siglo, isang malakas na kilusan para sa pag-iisa ang nagsimula sa buong peninsula, parang apoy na pinapalaki ng hangin ng pagbabago. Pinangunahan ang kilusang ito ng mga taong tulad ni Giuseppe Garibaldi, isang tunay na bayani ng mga Italyano. Mula Hilaga hanggang Timog, nagkaisa ang mga Italyano sa ilalim ng ideya ng pagkakaisa, tulad ng pagkakaisa ng mga Ruso noong nakaharap sa isang malaking panganib. Noong 1861, ipinahayag ang kaharian ng Italya parang isang bagong bituin na sumikat sa kalangitan ng Europa. Ang mahalagang pangyayaring ito ay naging isang malaking pagbabago sa kasaysayan ng Italya, tulad ng tagumpay ng Rusya sa digmaang patriotiko. Habang ang pag-iisa ng Italya ay nagdala ng pagkakaisa sa politika at heograpiya, naghatid din ito ng hamon sa pagbuo ng pambansang pagkakakilanlan. Napanatili ng bawat rehiyon sa Italya ang kanilang natatanging katangian. Ang pagkakaiba-iba ng bawat rehiyon ang isa sa mga kalakasan ng Italya. Ito ay isang bansa kung isang maikling paglalakbay ay maaring magdala sa iyo sa ibang mundo. Hindi nabura ng pag-iisa ng Italya ang mga kaibang katangian ng bawat rehiyon. Sa halip, ito ang naging pundasyon para sa kanilang pagsasama at pag-unlad. Ang mga kayamanan ng sining at arkitektura ng Italya ay hindi lamang mga magagandang bagay. Ito ay nasasalat na pagpapahayag ng kaluluwa ng bansa. Simulan ang iyong paglalakbay sa Roma, kung saan itinatago ng Vatican ang ilan sa mga pinaka-iconic na gawa ng sining na nilikha. Pumasok sa Sistine Chapel at humanda na mamangha sa mga nakamamanghang fresco ni Michelangelo. Lumabas sa mga pader ng Vatican at tuklasin ang isang lungsod na pinalamutian ng mga arkitektura na kababalaghan mula sa iba't ibang panahon, parang mga pahina mula sa isang aklat ng kasaysayan. Ang Colosseum ay nakatayo bilang isang malungkot na paalala ng kadakilaan ng imperyo. Ang Pantheon ay patuloy na pumupukaw ng pagkamangha at paghanga na parang bumubulong sa atin ng mga sikreto ng mga sinaunang masters. Hindi kumpleto ang pagbisita sa Italya kung hindi masasariwa ang mga masasarap na pagkain, isang simponya ng mga lasa na gigising sa iyong panlasa. Ang lutuing Italyano ay isang selebrasyon ng mga sariwang sangkap at mga lumang tradisyon, tulad ng mga recipe ng lola na minana sa bawat henerasyon. Bawat rehiyon sa Italya ay mayroong sariling mga espesyal na pagkain na sumasalamin sa kanilang kultura at kasaysayan, parang iba't ibang awitin sa isang magandang opera. Sa Naples, tikman ang Neapolitan pizza, isang patunay ng masiglang kultura ng pagkaing kalye sa lungsod na ito.
Parang nagdiriwang ka sa isang tunay na piyestang Italiano. Sa Emilia-Romagna, sarap ang hatid ng kanilang mga handmade pasta, puno ng tradisyon at pagmamahal, tulad ng mga tula ni Balagtas na puno ng pag-ibig at inspirasyon. Hindi kumpleto ang paglalakbay sa Italya kung hindi titikim ng gelato, ang paborito ng lahat na frozen dessert. Parang sariwang hangin sa gitna ng mainit na araw. Mula sa klasikong pistachio hanggang sa kakaibang kombinasyon ng ricotta at igos, mayroong gelato para sa lahat tulad ng mga painting sa National Museum. At syempre, hindi kumpleto ang isang masarap na kainan sa Italya kung walang isang tasa ng espresso na gigising sa iyong mga pandama. Parang masiglang musika ni Ryan Cayabyab na magbibigay sa iyo ng enerhiya. Ang Italya ay isang bansang marunong magdiwang. Ang kalendaryo nito ay puno ng mga kapistahan at mga kaganapan na nagpapakita ng makulay na kultura ng bansa at ang nakakahawang saya ng mga tao. Mula sa mga maingat na muling pagsasabuhay ng mga pangyayari sa kasaysayan hanggang sa mga masayang pagdiriwang ng pagkain at alak, lagi may dahilan para magdiwang at sumama sa kasiyahan. Sa Venice, saksihan ang mahiwagang palabas ng Carnival, isang pagdiriwang bago ang mahal na araw na ginagawang isang makulay na lugar ang lungsod na puno ng mga maskara, mga kasuotan at kasiyahan. Isipin na parang bumalik ka sa nakaraan, napapalibutan ng mga taong nakagayak, ang kanilang mga pagkakakilanlan ay nakatago sa likod ng mga magagarbong maskara, habang sila ay nagpaparada sa mga kalye at kanal, ang kanilang mga tawa ay lumalaganap sa malamig na hangin. Para matikman ang medieval na nakaraan ng Italya, pumunta sa Siena para sa Palio, isang karera ng kabayo na walang saddle na ginaganap dalawang beses sa isang taon sa Piazza del Campo ng lungsod sa loob ng maraming siglo. Saksihan ang kompetisyon sa pagitan ng iba't ibang kontrada ng lungsod o mga distrito, habang ang kanilang mga napiling jockey ay nakikipagkarera ng walang saddle sa paliko-likong ruta, ang dagundong ng mga kuko ng kabayo ay umalingawngaw sa buong plaza, ang hangin ay puno ng pananabik at kaguluhan. Ang impluwensya ng kultura ng Italya ay lampas sa mga hangganan nito, hinuhubog ang mundo ng moda, musika, literatura at sining sa loob ng maraming siglo. Mula sa mga runway ng Milan hanggang sa mga opera house ng Verona, patuloy na nakakabighani at nakaka-inspire ang Italya. Ang walang kupas na kagandahan at pamana ng sining nito ay nag-iwan ng marka sa mundo. Ang Milan, ang sentro ng moda sa Italya, ay isang pandaigdigang hub para sa disenyo at karangyaan, kung saan matatagpuan ang ilan sa mga pinaka-iconic na fashion houses, kabilang ang Gucci, Prada, at Versace.
Dalawang beses sa isang taon, ang lungsod nagiging buhay na buhay sa panahon ng Fashion Week, kung saan ipinapakita ng mga designer mula sa buong mundo ang kanilang mga pinakabagong likha. Itinatakda ang mga trend na mag-iimpluwensya sa industriya ng fashion sa mga susunod na season. Ang pamana ng musika ng Italya ay kasing yaman at kasing impluwensya mula sa matatayog na himig ng opera na nagmula sa mga teatro ng Florence at Venice hanggang sa mga madamdaming ritmo ng tradisyonal na katutubong musika. Bisitahin ang Verona, ang lungsod nina Romeo at Juliet, at damhin ang mahika ng opera sa ilalim ng mga bituin sa sinaunang Verona Arena, kung saan ang acoustics ay kasing ganda ngayon tulad ng mga siglo na ang nakalipas. At huwag palampasin ang pagkataong marinig ang mga tunog ng tradisyonal na katutubong musika ng Italiano, ang mga buhay na himig at taos-pusong lyrics nito, isang testamento sa mayamang pamana ng kultura ng bansa. Ang kagandahan ng Italya ay lampas pa sa mga lungsod at nayon nito, sumasaklaw sa isang kamangha-mamanghang pagkakaiba-iba ng mga tanawin, mula sa matayog na tuktok ng Alps hanggang sa mga baybay ng Mediterranean na naliligo sa araw. Ang mga maniyebeng bundok ay napalitan ng mga burol at tubig na kulay turkesa. Maglakbay sa Italian Alps kasama ang matutulis na taluktok at esmeralda nitong kagubatan, at mag-ski sa mga dalisdis na nababalutan ng niyebe. Maglakad sa mga damuhan ng Alps na puno ng mga ligaw na bulaklak. Bumaba sa Amalfi Coast kasama ang mga nakamamanghang bangin at mga nayon na may kulay pastel. Ang kumikislap na tubig na kulay turkesa ay inaanyayahan kang lumangoy. Maglayag sa kahabaan ng sikat na baybayin na ito, nararamdaman ang init ng araw sa iyong balat. Dumaan sa mga magagandang bayan tulad ng Positano at Ravello. Ang bawat isa ay isang obra maestra ng kagandahan ng Mediterranean. Ang kagandahan ng Italya ay umaabot lampas sa mainland, sumasaklaw sa napakaraming mga isla. Bawat isa ay may kakaibang katangian at alindog. Mula sa mabatong bulkanikong tanawin ng Sicily hanggang sa malilinaw na dalampasigan at esmeralda na tubig ng Sardinia, ang mga islang ito ay nag-aalok ng isang tunay na paraiso malapit sa mainland. Tungo tayo sa timog, sa Sicily, ang pinakamalaking isla sa Mediterranean Sea, lupain ng sinaunang kasaysayan, masiglang kultura, at nakamamanghang natural na kagandahan. Parang Crimea natin, mas malaki nga lang at mas makasaysayan. Galugarin ang mga dalisdis ng Etna, ang pinakamalaking aktibong bulkan sa Europa, na ang umuusok na tuktok ay nagpapaalala sa atin ng sinaunang kapangyarihan na nakatago sa ilalim. Isipin mo parang Elbrus, pero nasa isla. Tuklasin ang mga sinaunang Griyegong templo at teatro na ang mga lumang bato ay bumubulong ng mga kwento ng maluwalhating nakaraan. Parang bumalik ka sa sinaunang Greece at isawsaw ang iyong sarili sa maingay na mga palengke ng Palermo kung saan ang hangin ay puno ng aroma ng mga sariwang produkto, pagkaing dagat at pampalasa.
Parang Eastern Bazaar pero may Italian twist. Punta tayo sa kanluran, sa Sardinia, isang isla na kilala sa malilinaw na dalampasigan, malakristal na tubig at mababangis na bulubunduking tanawin. Parang Sochi natin, pero may Italian charm. Magpahinga sa puting buhangin ng Costa Smeralda, kung saan kumikislap ang tubig sa ilalim ng mainit na araw ng Mediterranean, isang paboritong lugar para sa mga mayayaman at sikat. Parang Rublevka natin, pero nasa tabing dagat. Galugarin ang Supramonte Mountain Range kasama ang mga limestone peaks at canyon nito, tahanan ng iba't ibang uri ng flora at fauna, isang tunay na paraiso para sa mga mahilig mag-hiking at nature lovers. Parang Caucasus natin, pero mas maliit. Sa gitna ng mga nakamamanghang burol ng Tuscany, makikita ang isa pang mukha ng likas na kagandahan ng Italya, ang mga tahimik nitong lawa. Ang mga payapang lawang ito na napapalibutan ng mga ubasan at mga kaakit-akit na nayon ay nag-aalok ng isang tahimik na lugar para magpahinga at makiisa sa kalikasan. Parang nasa isang nobela ni Chekhov. Maglakbay sa Lake Como, kung saan makikita ang mga elegante nitong villa, mga luntiang hardin, at mga nakabibighang bayan tulad ng Bellagio. Isipin mo na lang na naglalayag ka sa mahinahong tubig ng lawa habang ninanamnam ang mga nakamamanghang tanawin ng mga bundok at villa. Tunay na Dolce Vita. At narito ang Garda, ang pinakamalaking lawa sa Italya, isang paraiso para sa mga mahilig sa mga aktibidad sa labas. Kasing ganda ng Lake Baikal, subukan ang mga water sports o mag-relax lang sa baybayin habang nagbabad sa init ng araw. Mula sa mga maniyebeng tuktok ng Alps hanggang sa mga baybayin ng Sicily na hinahalikan ng araw, ang kagandahan ng Italya ay kasing yaman ng kasaysayan nito. Sa loob ng maraming siglo, ang bansang ito ay bumihag sa mga manlalakbay, naakit sila sa walang hanggang kagandahan nito at mga karanasang hindi malilimutan. Ang pamana ng Italya ay nakaukit sa bato at kulay, sa kanyang lutuin at musika. Isang pamanang nagbigay inspirasyon sa mundo, patunay ng pagkamalikhain ng tao, pagsinta at kagandahan. Sa gitna ng mga sinaunang guho o mga obra maestra ng Renaissance, nararamdaman mo ang koneksyon sa nakaraan, nagiging bahagi ng walang humpay na daloy sa paglipas ng mga siglo. Ipinakikita sa atin ng Italya na ang kasalukuyan ay itinayo sa nakaraan, ang kanilang mga pangarap ang humuhubog sa kasalukuyan. Naakit ka man sa kasaysayan, sining, lutuin o likas na kagandahan, mananatili sa iyo ang Italya. Ginigising nito ang mga pandama, kinikilig ang kaluluwa, at nag-iiwan ng marka sa puso. Tuklasin ang mahika ng Italya. Salamat sa panonood, paki-subscribe sa aming channel. Kapayapaan at pag-ibig sa lahat.